Guys, may nakita ka na ba dito sa
May lagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Tempra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra.
From Taisho.
May lagnat ka, anak. Okay pa kaya? Ang lapot. Kailangan pa i-shake.
Mommy, para no problem, mag-Tempra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra.
From Taisho.
Nandito na ang Baho Apocalypse.
Guys, pasensya nyo na yung background. At saka yung maingay na ano.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero humihina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan, resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand.
Pabalik na ako, guys.
Hand washing is a first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard.
Nido Junior. For toddlers 1 year and Bloom.
Wait lang.
May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit pawis. All new Surf Fabcon Fresh and Bloom.
Bite into Cloud 9 for that enjoyment. You can stretch on and on with rich chocolate, soft nougat, luscious caramel, and crunchy nuts.
Ganun na
Enjoy the Cloud 9 moment.
Yes.
Nutrilin has more nutrients than other multivitamins.
Ang salamin.
For mental development. Helps maintain good eyesight. Give them more with Nutrilin.
Unilab yan.
Mahalagang paalala, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Good morning, Mama. Big day today.
Then you need a Bigatin breakfast. Lady's Choice Chicken Spread, now in its new look, but still made with 100% farm fresh eggs and real chicken. Para everyday, meaty busog.
Sawa!
Ready na?
Busog pa! Lady's Choice Chicken Spread. Meaty busog sarap. 6 sa 10 estudyante, kulang sa vitamin D, kulang sa tibay. Pero siya, kahit sagad sa hamon, matibay. Kahit sagad sa eskwela, matibay pa rin. Bear Brand lang ang gatas na may 100% vitamin D.
Guys, hindi po makukumpleto po yung makeup pag wala po tayong kilay.
Para sa tibay na sagad sa buto. Isagad sa buto ang tibay. Mag-Bear Brand. Tag-ulan, walang araw ang sinampay. Sa ulan, kulong sa kulob.
Lalagay po tayo ng contour.
Ariel with Downy. Deep cleans kulob-causing stains, kaya may bangong parang bilad sa araw. Ariel, i-flex mo nga!
Swabeng ahit, Gillette, i-flex mo nga. Swabeng ahit, Gillette, i-flex mo nga. Swabeng ahit, Gillette Flexi. Safe, swabe, swak sa budget. Starts at 29 pesos.
Teka, di pa tapos ang kwento.
Saan ba ako nagkulang? Saan ba ako nagkamali? I'm just a mother and a wife trying desperately to protect our family. Lalo na ikaw. Hindi lang naman to para sa akin eh. Para sa'yo to, anak, yung ginagawa ko. Mali ba yung ginagawa ko bilang isang ina?
No. Hindi mangyayari lahat ng to kung hindi dumating yung Lilet na yun sa buhay niyo ni Dad. Sa buhay natin. Mom!
At kung hindi bumalik yung malandi at homewrecker na Meredith na yon, pinagsasamantalahan niya yung naghihingalong relasyon namin ng daddy mo. Para agawin niya sa akin si Ramir.
Maglalagay lang po tayo ng white na makeup.
Para agawin niya sa atin yung daddy mo.
Dito.
Mom, please. Please, tama na. Nahihirapan din ako sa inyo.
Ayaw kitang manggaling sa isang broken family.
Oh, diba?
Pangako mo sa akin, huwag na huwag mong susukuan yung daddy mo. Pinapangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat. I'll do anything and everything para mabuo yung pamilya natin. Pinapangako ko yan sa'yo, Trixie. Kahit gaano kahirap, tutuparin ko.
Gusto mo talaga akong isama?
Oo, anak. Ilalayo kita sa lahat ng mga taong gusto manggulo sa'yo. Lalo na si Patricia. Kaya sumama ka na sa akin. Hindi ba, anak? Yun naman ang gusto mo? Na makasama yung totoong nanay mo?
Paano ka nakakasiguro na hindi kayo masusundan ni Patricia doon? At paano kung si Sir Ramir naman ang sumunod sa inyo? May pera at connection din si Patricia. Kaya kahit saang lupalop pa ng mundo kayo pumunta, susundan niya kayo. Paano kung guluhin na naman niya si Lilet doon? Wala ako doon para protektahan ang anak ko.
Wait lang guys.
Ina, ginawa mo ang lahat para mapagtanggol siya. Ako pa kaya ng totoong nanay niya? Gagawin ko lahat para mapagtanggol si Lilet.
Attorney Mer, ayoko nang magulo pa ang buhay ni Lilet. Kaya sana, hayaan mo na lang siya sa akin.
Nakasama mo na si Lilet simula pa nung sanggol siya. Sis! Huwag mo na ba sanang ipagkait sa akin na makasama ko ang anak ko?
Hindi ko pinagdadamot sa iyo si Lilet. Kaya lang, kada sinasabi niya sa akin na nagugulo ang buhay niya ng dahil sa inyong dalawa ni Sir Ramir, nadudurog ang puso ko. Kaya kung magugulo lang ang buhay niya ng dahil sa inyo, siguro nga, mas mabuti pa na sa akin na lang siya habang buhay. Oo, hindi ko siya kadugo. Pero ako ang tumayong nanay niya sa mahabang panahon, Attorney Mer. At lahat, lahat gagawin ko para protektahan.
Manalig ka, di pa tapos.
Susi! Game time na! Woo! You got this. Masabay, bro! Adventure!
I love styling my hair. Pero pigtas.
Guys, ganyan lang po tayo.
Pantene.
Bye-bye!
Enrich.